Sa likod ng mga makukulay na isyu at matinding laban sa politika, nakatindig ang isang pamilya na patuloy na sumusuporta at nagmamahalan. Si Jinggoy Estrada, anak ng dating Pangulong Joseph Estrada, ay hindi lamang kilala bilang senador, kundi bilang isang asawa at ama. Sa piling ng kanyang kabiyak na si Maria Presentacion or Presi Vitug Ejercito, nabuo ang kanilang pamilya na ngayon ay kinikilala sa larangan ng serbisyo publiko at showbiz. Si Presi ay nakilala ni Jinggoy noong siya ay labing-apat na taong gulang pa lamang sa Baguio. Paglipas ng limang taon sa edad na nineteen, ay ikinasal siya kay Jinggoy noong June twenty-eight, nineteen eighty-nine. Sa kabila ng mga pagsubok na dala ng politika at kontrobersya, nananatili siyang matatag at katuwang ng kanyang asawa. Kilala si Presi bilang isang simpleng may bahay na laging nasa likod ni Jinggoy, nag-aalaga ng kanilang mga anak at nagsisilbing ilaw ng tahanan. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng apat na anak, ang kanilang panganay, si Janela Marie Ejercito. Kilala siya bilang isang public servant, nagsilbing councilor at vice mayor ng San Juan bago naging undersecretary at executive director ng National Authority for Child Care noong two thousand twenty-two. Kilala siya sa kanyang mga programang tumutulong sa mga bata at pamilyang nangangailangan ng alternatibong pag-aaruga at adoption. Aktibo rin siya sa social media kung saan ipinapakita niya ang kanyang mga proyekto at adbokasiya. Joseph Luis Manuel Ejercito. Si Jolo naman ay mas tahimik kumpara sa kanyang ate. Ipinanganak siya noong June seventeen, nineteen ninety-three. Nagkaroon ng ilang exposure sa politika bilang bahagi ng kanilang partido. Mas nakilala siya bilang pribadong personalidad. Gayunpaman, ipinapakita niya ang kanyang pagiging protektibong kapatid, lalo na sa social media kung saan ipinagtatanggol niya ang kanyang pamilya laban sa mga kontrobersya at issue. Juan Emilio Vitug Ejercito Estrada. Si Julian ay mas piniling sumubok sa mundo ng showbiz. Ipinanganak siya noong Enero fifteen, nineteen ninety-six. Siya ay naging talent ng A B S C B N Star Magic at nakilala bilang aktor, D J at mang-aawit. Kamakailan siya ay naging laman ng balita matapos ma-involve sa isang unprovoked attack sa Boracay. Sa kabila nito, ipinagpatuloy niya ang kanyang passion sa musika at entertainment. Julian Ejercito. Pinakabunso sa apat, si Julian ang mas tahimik at pribado. Kaunti lamang ang impormasyon tungkol sa kanya dahil hindi siya madalas lumantad sa media. Gayunpaman, kilala siya bilang pinakamalapit sa kanilang ina at patuloy na sumusuporta sa pamilya. Ang pamilya ni Jinggoy Estrada ay larawan ng katatagan sa gitna ng unos ng politika at showbiz. Sa kabila ng lahat ng intriga, nananatili silang magkakasama at matibay ang kanilang samahan. Ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa kapangyarihan at impluwensya, kundi tungkol rin sa pagmamahalan at pagtutulungan bilang isang pamilya.